Hi guys.
Guys.
Hmm, ayan o. Hmm.
Anong lugar dito?
Ah, Chidi.
Chidi Mabini, Bohol.
Chidi.
Chidi.
Chidi, bayan ng Mabini.
Chidi.
Chidi.
Ayun, Chidi sa Mabinay, Bohol.
Hmm, nan karon.
Ayun. Ayan guys. Wow, ang ganda oh. Ayan oh. Pakyat oh. Kahit malayo, eh, so, sulitin na natin to. Kahit malayong lugar. Magpalang umaga guys sa inyo lahat. Ayan, maganda dito guys. Oh. Ayan, tanawin oh.
Welcome Chidi. Ano dito?
Oh. Napa, oy, mag, mag-ano pa kayo dito?
Uy, may ano. Ha?
Uwan.
Ah, dito? Taas? Ayun guys, oh, gandang lugar.
Paket pa kayo dyan, oh.
Saan? Dito?
Hmm. Ito. Barang
Asa nagticket ihatag?
Wala. Dito na ni.
Ay, wa na. Ay, Ginoo, abi kong na mangulit pa.
Ayan oh.
Ihatag ninyo.
Hmm. Ay, umakyat ka doon. Sige. Yung pala si.
Ayun guys, oh, makita tayo dito sa, ba sa may bahay oh. Ayan. Ang ganda ng lugar oh.
Lamas, lamas, lamas.
B. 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 Hindi ba yan yung naasog, B? Saan? Ito? Hindi na maog naasog? Oo.
Galing tayo dito guys. Oh. Umakyat tayo. Ah boss, okay lang kayo dyan?
Okay lang, okay lang sir. Okay.
Happy, happy?
Happy, happy.
Ate, ate, kalibangan na din niya. <laughs> Uy, punta tayo doon sa ano.
Saan?
Diyan oh, mala, ang ganda ng view.
Dito?
Oo, si. Kit ka.
Ayun guys, magandang ano. Magandang lugar dito. Dinadayo lang natin to.
Ate, rin na yan.
Asa ba?
Ayos ka naman. Yan oh.
Wow. Maganda. Magandang lugar. Ayun guys.
Uy, boss.
Oh.
Oy!
Na ano na, boss?
Ha?
Suroy-suroy.
Sorry, sorry. Wala ka masuroy ron.
Hindi ka na yarang buntag, boss.
Ah.
Dadali, mababa tayo.
Sa sakyan ninyo.
Magmotor na eh.
Ay, motor ka?
Ayun guys, magandang lugar. Oh.
Ma, pero mas maganda dun sa ano Delmar, no, kasi paikot yung tanawin, no.
Oh.
Ito harap lang kasi doon eh.
Mm.
Yung sa likod hindi, no. Ayun, no. Ah, di ay.
Ayan, dagat na pala no.
Oo. Dagat, mga bunso diyan. Diyan, anda na yan yung mga yung bundok na yan.
Ah. Ayan yung kasama natin sa baba.
Mm, sa baba. Sakto lagi yung ganitong oras pag mm, okay, di ma ano mainit.
Oh, parang di gaano mainit no. Yan ang may-ari.
Saan? Ayun.
Yan ang hangina.
Hindi may-ari ng gasolinahan doon sa kabila. Yun, yan ang may-ari.
Ah. Ay, yung inahan natin.
Mm.
Gandang lugar, no?
Mamaya, ito, magabi-gabi, umilaw na itong mamaya. Mga bandang alas sais, umilaw na yan, oh. Umilaw na yan.
Ah, maganito.
Mm. Dami ng ilaw dito mamaya.
Ganda, no?
Yeah, catch ya. Catch mar.
Sobrang ganda guys yung lugar pinapasyalan natin. Kaya pumunta lang tayo guys dito sa Bohol ay uh, nagbakasyon at nag-vlog na rin tayo dito para makita natin yung kagandahan ng Bohol ng pasyalan. Yan. Dalawa lang kami ng asawa yung na, nag-ano dito. Pinasyal na, pinasyal tayo ng ano, aside namang sa akin mga asawa.
Kalibang na.
Ay, ito pala yung pangalan, no? Ito. Ito yung pangalan guys ng ano, pasyalan.
Baru kay mong mama lo, gitakda naman sa mong mama, nagagaya naman to.
Ganda sobra ng pasyalan. At marami pa kayo guys maano maano na pasyalan dito sa Bohol. Marami pa na tayo pupuntahan. Ikutin natin yung ano, yung Bohol. Kaya guys, abangan, abangan yung lahat na i-upload ko para sa inyo. Lahat ng pasyalan sa Bohol, pupuntahan natin.
Pangungkot mo na, pangungkot mo na to.
Ayun guys, uwi na kami. Kasi malayo-layo pa. Kasi guys, ano yung ngayon ay malayo-layo pa yung amin ano uuwian. Galing pa kami sa isang pasyalan kanina. Nagdiretso naman kami dito. Para lang mapasyalan talaga namin. Sobrang proud sila sa amin guys. Kailangan uh, mapuntahan daw namin, sabi nila, ang lahat ng pasyalan dito sa sa Bohol.
Ubat naman to.
Ayan oh. Yung service namin guys, dalawang motor. Anim kami, tag tatlo ang ano sakay. Dalawang angkas.
Ang sabi din, sige.
Ito yung pangalan ng ano lugar oh.
Saan?
Ayan oh.
Welcome to Cebu.
Ito yung service namin oh. Okay guys, ang, okay guys, hanggang dito na lang ang aming video. Salamat, bye bye.